Mao na itong trabaho araw-araw mga ka-immortal bilang isang gwardiya bago tayo pumalit sa panggabi. I-check natin yung area natin na wala tayong problema bago natin i-assume yung area natin ng panggabi. I-check natin lahat ng padlock kung naka-intact ba ito. Okay naman siya ang ground floor, intact lahat ng padlock. Then aakyat tayo sa itaas, second floor mga ka-immortal. Nakasibilyan lang tayo da ngayon dahil eh, All Souls Day nga, holiday. Walang pasok mga empleyado. Ito yung Libertad S B. Blue Energy ang kaharap natin. Katabi ang seven eleven na bagong gawa nila dito. Ito yung bus na galing ng Davao, paliko sa Libertad Terminal ng Quezon Bukidnon Libertad. Yan ang S B Libertad. Okay, patuloy lang tayo pagro-roving mga ka-immortal, no? Yun talaga ang gawain natin araw-araw bilang isang gwardiya. Bago natin i-assume yung area natin, bago natin pauwiin yung gwardiya natin mapanggabi, i-check muna natin yung area natin para wala tayong problema nga tayong pang-araw. Ayun, pababa na tayo sa kabilang hagdanan. Shout out sa lahat ng gwardiya, no? Mga bro, shout out sa inyong tanan. Ingat sa trabaho, sa ating duty, lalo na sa panggabi. Galaw-galaw para di tayo ma-stroke. Yan, nirorobing na naman natin yung sa ground floor sa likod. I-check natin mabuti dahil may isang padlock tayo dito sa likod ng area natin sa building na to. Ayun guys, yung malaking gate na yun sa likod. Uh, okay naman siya, walang problema yung padlock, naka-intact naman siya.
Pabalik na tayo sa in front at tubangan sa ating pwesto. Magla-logbook na tayo guys, wala man na, wala naman tayong problema sa ating area sa panggabi na gwardiya. Ngayon magla-logbook na tayo. Normal situation. Okay, maraming salamat mga ka-immortal, no? Support my channel.